What's up mga idol? Ngayon ay pag-uusapan natin ang tinaguriang point guard ng Pinas. Walang iba kundi si Jonathan Manalili, also known as Titing Manalili. Oh, kala mo si Mister Long Bomb, no? Wala yun pre. Si Titing Manalili ay kilala hindi lang sa husay niya bilang point guard, kundi sa pagiging maestro niya sa court. Sa bawat laro, siya ang nagsisilbing utak, nagdidikta ng tempo, naghahanap ng butas sa depensa at gumagawa ng play na parang chess master. Marami ang nagsasabi na kahit wala pa siya sa P B A spotlight, ang respeto na natatanggap niya mula sa mga manlalaro, coach at fans ay pambihira. Galing sa grassroots, naging alamat si Titing sa mga liga tulad ng M P B L, local tournaments at iba pang amateur league na punong-puno ng puso. Ang kanyang laro ay old school na may halong street style at talino. Mapapawaw ka sa vision niya, ball handling at kakayahang gawing madali ang mahirap na play. At hindi rin matatawaran ang kanyang leadership. Titing was never just about stats, kundi kung paano niya binubuhat ang buong team sa crucial moments. Ito nga ang kanyang mga special skills: court vision, elite, handles, parang may glue sa bola, pasa, parang laser, laging sakto sa timing, tapang, pangkapitan. At ang pinakamalupit, yung respeto ng mga tunay na baller. Kasi sa basketball, may mga player lang, pero may mga alamat din. Si Titing, alamat yan. Sa dami ng point guard na dumaan sa Philippine basketball, iilan lang talaga ang tumatak sa puso ng mga tunay na taga-subaybay ng laro. Hindi man headline palagi, si Titing Manalili ang tipo ng manlalaro na hindi mo makakalimutan kapag napanood mo na. Sa galaw, sa diskarte, sa puso, tunay na point guard. At sa bawat batang nangangarap maging leader sa court, isang pangalan ang dapat tandaan: Jonathan Titing Manalili, ang point guard ng Pinas. At kung nagustuhan mo ang video ito idol, ay maaari bang palike, comment, at share. Ako si Maki Sports T V, tambay ng kalsada, scout ng mga talento, at tagapag-hype ng mga future legends. Hanggang sa muli, paalam!